hindi pa nakakatarong Gwapo na I ah, -no Ha? ha? Adi na didi Didi na ya. Didi na ang bago na Kwan -no Hugnuan Sinsundang An Abuhan Ano yan an Ele na yun, electric fan yan Guys Solid na electric pan Standard Standard yan Standard Ha? Pahinik eh Marig on Ah. Huh? Yan sang imitation. direktagal. Huh? Solid. Maya eh e standard. Ini na kay waray kami panday, eh narubat Eh narubat na namon electric pan. Nagpalit pa mag o Yung bali na naman na namon na buhan. Solid na. Kaya ano pang hinihintay? Mag-subscribe na. Tara. Thank you.